Ayaw na po nilang magpa-vlog. Wala na po. Di nyo na po mapapanood si Erica or ang Tambalang Edrica sa ating channel.
Ibabahagi ko na po yung aking mga nalaman at nasagap kagabi, mga kalingap.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga kalingap, ano, bago tayo magsimula sa ating reaction video, ay gusto ko pong batiin po ano, ang mahal kong kaibigan, si Kalingap Rab, ng isang happy, blessed birthday sa iyo, bro. Happy, happy birthday at sana mas marami pang blessings ang dumating sa iyo at sana ingatan ka palagi ng ating Panginoon saan man kayo pumunta ng buong grupo ng Team Kalingap, ng K-Boys, at sana ay mas marami ka pang kababayan natin na matulungan. At yun, sana good health palagi at syempre yung safety ng buong family niyo ni Jack at Baby Rabay, nila Kuya Val, nila Ate Edna at lahat ng family ng Matubang family ay laging sumainyo ang kaligtasan at gabay ng Panginoon. Happy happy birthday, bro, at sana ay naging masaya ka sa naging celebration kagabi ano, sa salubong ng iyong birthday kasama ang mga Kalingap partners, Kalingap team at lahat pa ng family at lahat ng family Matubang at mga kaibigan natin. Happy happy birthday! I love you, bro! At sana ay nagustuhan mo rin yung regalo ko sa iyo, ano? So ayun mga kalingap, ano, nagkaroon nga po kagabi ng selebrasyon ng birthday ni Kalingap Rab. Kaya para mapanood po ninyo ang buong nangyari kagabi, abangan po ninyo sa YouTube channel ni Kalingap Rab ang mga kaganapan kagabi sa kanyang selebrasyon ng kanyang kaarawan at salubong at kagabi po ng hating gabi, mga kalingap. At ayun nga mga kalingap, ano, kaugnay nga po mga kalingap sa mga nangyayari itong nakaraang araw, kaugnay po ano sa nangyari po kay Erica dahil hindi na nga po ito nagpapa-vlog sa Team Kalingap. Ay kagabi po nalaman ko mga kalingap ang totoong nangyari, ang totoong dahilan mga kalingap kung bakit ayaw na magpa-vlog ni Erica. At mamaya po mga kalingap, pag-uusapan po natin ang mga bagay kaugnay po sa nangyaring hindi pagpapa-vlog ng family po ni Erica mga kalingap. Pero bago ang lahat, panoorin po muna natin yung naging live ni Kalingap Rab nung nakaraang araw kaugnay po dito sa bagay na ito. Tara, panoorin po natin in 5, 4, 3, 2.
Dahil sa schedule din ni Erica sa kanyang school, kaya siya yung inaano natin, siya yung sa kanya tayo nag-a-adjust kung kailan siya pwede.
Kahapon, ma-vlog sana kami. Ano, nag-chat ako kay ano, kina Edu, Erica, na ma-vlog kami kahapon sana. Pero nag-reply sa akin si Erica na gusto daw po akong kausapin ng kanilang lolo at lola. Wala akong idea kung ano sasabihin, pero ang nararamdaman ko lang, meron akong nararamdaman about dun sa schedule nga ni Erica kasi yun, mahirap siyang i-vlog nung mga nakaraang linggo dahil sa kanyang pag-aaral. So, nung pagpunta namin, ayun po, kinausap na po ako. Nagkausap po kami nila lolo, lola ni Erica. Pero wala si Erica doon kasi siya ay nasa, ano daw, mayroon silang group project. So, ayun po, kinalulungkot ko man pong sabihin sa inyo. Pero nag-request po sila sa akin na ayaw na po nilang magpa-vlog. Ayan. Sila po mismo nagsabi sa akin, si Lola at si Lolo, na ayaw na po nilang magpa-vlog sa atin. At sa kadahilan ng mas gusto daw ni Erica na mag-focus muna sa kanyang pag-aaral. And yun naman po ay kinonfirm ko din kaagad kay Erica, through chat lang po kasi di naman po kami nagkita doon. So, tinanong ko siya kung sure na ba talaga na ayaw na magpa-vlog. Then, sabi niya, opo, opo kuya, kasi nga yun rin daw na pagdesisyon nila, especially nila Lolo. Kaya ayun, sinunod natin. Siyempre tayo naman, mas masusunod pa rin yung ating beneficiaries kung magpapa-vlog sila o hindi. And ako, nirerespeto ko yung desisyon nila. Kung ayaw nila, edi okay. Ayun. So, nabigla po kaming lahat. Lalong-lalo na ako nabigla. Lahat kami nabigla na di ko, akala ko ano lang, sa schedule lang. Akala ko sa ano lang, magkakaroon na ng konting adjustment sa pag-vlog namin. Akala ko yun lang pag-uusapan. Or may request sila na about sa vlogging, baka meron silang papakiusap sa akin. Pero yun nga po, ayaw na po talaga nilang magpa-vlog. So, ayun, nagulat ako. And then, ayun, tinanong ko sila bakit, ano po yung dahilan. And yun nga po, ang dahilan nila lolo, lola, ay mas gusto daw ni Erica na makapag-focus na lang sa pag-aaral. So, yun pala ang dahilan kaya pala nung mga nakarang linggo ay ang hirap naming magkaroon ng schedule kay Erica. So, ibig sabihin, halos ayaw na rin niya na palang magpa-vlog and yun nga, napaka-busy na niya sa school. So, ayun, respetuhin po natin si Erica, huwag po natin i-bash. Ano, kung yun po yung desisyon niya, syempre, respetuhin natin yun. Alam ko mayroon siyang talagang dahilan kung bakit ayaw na niya magpa-vlog. So, ayun, marami pa kami napag-usapan pero di ko na po sasabihin lahat ng mga detalyado. Yun na lang pong mga importante niyong malaman kasi dapat ko rin sabihin talaga kasi alam ko naman may mga naghihintay kasi pag di ko sinabi, di ko in-announce dito sa ating YouTube channel, Baka kung anong isipin at baka maghintay pa sila. Pero at least ngayon, alam na nila na wala na po. Di nyo na po mapapanood si Erica or ang tambalang Edrica sa ating channel. Talagang kinausap na tayo nila Lola, Lolo na yung tunay nilang nararamdaman, ano? And dapat nating respetuhin yun kung ano man yung kanilang gusto. So, masakit man, pero kailangan nating tanggapin and kailangan natin mag-move on.
Ito na nga mga kalingap, ano, ibabahagi ko na po yung aking mga nalaman at nasagap kagabi mga kalingap sa birthday party po ni Kalingap Rab tungkol po ano at kaugnay dito po sa issue at sa nangyari po nung nakaraang araw po na pag-back out po ng family ni Erica at ni Erica sa pagpapa-vlog sa Team Kalingap. Ano? So ayan po, marami po tayong nababasa mga kalingap na mga comments, mga reaction videos, at mga messages na nare-receive mga kalingap na naghihinala po, parang mga nagkakaroon po ng idea o palaisipan po sa ating mga viewers kung ano nga ba talaga ang dahilan ng pagpapatigil o biglaang pagpapatigil ni Erica at ng kanyang pamilya sa pagbablog sa Team Kalingap. So ayan po, ano, marami pong nagsasabi rin na prank ba ito? Ito ba ay prank lamang o hindi ba totoo at baka bigla na namang iso-surprise na babalik na naman si Erica. So kagabi po mga kalingap, may mga times po na napag-usapan po ng ibang mga kaibigan po natin kagabi, ano, yung tungkol dito, at narinig po natin at nakausap po natin yung iba nating mga kasamahan na ito po mga kalingap ay hindi isang prank. Ano, hindi po ito isang prank mga kalingap. At ayun nga po, ano, katulad po ng sinabi ni Kalingap Rab sa kanyang naging live. Ano, ito po ang pinakadahilan po na pagpapatigil po ni Erica at ng kanyang pamilya sa pagbablog ay dahil po sa kanyang pag-aaral. Ano, gusto po ni Erica na makafocus po muna ano, sa kanyang pag-aaral at para rin po sa request ng kanyang pamilya na hayaan na muna po si Erica na makapag-focus sa kanyang pag-aaral. At tulad po ng sinabi ni Kalingap Rab, kung may iba man pong dahilan sa naging pag-uusap po nila Kalingap Rab at ng pamilya ni Erica ay confidential na po ang ibang mga bagay at yun lamang pong mga tanging bagay na pwede po masabi ni Kalingap Rab ang pwedeng ibahagi sa atin sa ngayon mga Kalingap. Kaya respeto na lang po natin mga Kalingap, anuman yung naging dahilan, anuman yung naging desisyon ng kanyang pamilya ni Erica kaugnay po dito sa nangyaring biglaang pagtigil sa pagbablog ng Team Kalingap. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Sana po ay naunawaan po natin ang sitwasyon po nila Erica at ang sinabi ni Kalingap Rab na irespeto po natin ang kanilang desisyon. Maraming maraming salamat. Huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 dance.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team,
Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team, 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 Team Kalingap, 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 Dance, Kalingap.
Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance.
Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team,
Team Kalingap Dance, Dance.